Good day guys! So sa ngayon, mag-iba muna tayo ng content ng vlog. And for now, mag-unwind muna tayo dito sa Starbucks in Tagaytay City. Kasi medyo hectic yung mga schedules natin ng mga nakaraan araw. Busy sa gardening doon sa ating vegetable garden. So ngayon mag-unwind naman tayo para maiba naman yung ating content. Huwag naman yung puro na lang, diba? Siyempre, puro na lang pagtatanim. So ito, though nagkaroon ng konting panahon, kaya mag-unwind tayo dito sa Starbucks. Paminsan-minsan lang pag may time at pagkakataon. So kaya pansamantala, so dito muna tayo. So ay sa inyo nakita guys, ang ganda ng place ng Starbucks Tagaytay. Mula dun sa highway, left and right, mayroon siyang parking lot. Kung mayroon kayong sasakyan, so maluwag yung kanilang parking lot. So ayan guys, uh, malapit na kami pumasok. Actually guys, ang haba ng pila niyan. So although mayroon kaming ano, dalang V I P card. Wow, V I P card daw oh. Kaya pagdating namin, yun, dire-diretso kami sa loob. So andito na kami. So ayan, nakapag-order na kami niyan guys. So habang naghihintay ng order, so nag-video ko ng konti kung gaano siya kalaki. So ayan na guys, yung ating na-order. So kain tayo guys. So ayan ang aking order. Simple lang, snacks lang guys kasi yan eh. At after ng snacks guys ay pumunta ako sa likod. Ito ang overview ng Starbucks. Sa likod yan guys. Kumuha ko ng konting video. So yan. Ulit, balikan natin. And ang ganda talaga guys. Alam ko, I'm sure magugustuhan nyo yan guys. Yan ang overview ng pinakalikod ng Starbucks. So, Then, ito na kami guys. After mag-snacks, yan, pauwi na kami niyan. So, medyo gabi na. Pupunta kami doon sa service namin sasakyan. Counting video habang naghintay ng mga kasama at busy rin sa picture taking yung iba. So, ayan. Paunti-unti na akong umakyat guys, papunta dun sa aming service pauwi. So, ang ganda guys ng lugar. So, yan ang night view ng Starbucks Tagaytay. So, kung meron kayo time guys na pumasyal din dito, ang ganda ng place guys. Promise, magugustuhan nyo. So, ayan. Konting balik doon sa lugar. Ayan. Papunta doon sa aming service. Pauwi na kami guys niyan. Medyo matagal, nagtagal din kami dyan guys. Siguro mga almost an hour din kami. So, minsan pa, muli, salamat guys sa inyong patuloy na panonood ng aking vlog. At maraming maraming salamat sa inyong patuloy na pagtangkilik at panonood ng aking mga vlog. Hanggang sa muli guys, maraming maraming salamat sa inyong walang sawang pagsubaybay. Okay, ito na guys.